Buwan ko lang.
Habang ka pa lang. May pamilya ka na?
Meron.
Hindi ka ba nahirapan sa trabaho na to?
Hindi naman. Ayos.
Kumusta naman yung sweldo?
Okay lang din.
Okay lang?
Oo.
Magkano naman yung sweldo mo dito sa isang araw? Ano, arawan?
Arawan.
Ah, sapat naman siya sa pang-araw-araw.
Oo naman.
Paano ka napunta sa trabaho to, kuya?
Sisip ko, kailangan ng trabaho, kaya napunta ako rito.
Ano yung trabaho mo dati bago itong trabaho to?
Magsasaka.
Sasaka. Okay naman ang kita doon sa pagsasaka. Mas maayos yung trabaho to. Wala ka namang... Ilang anak mo, kuya?
Tatlo lang.
Tatlo, malalaki na.
Alaga.
Tapos may maliit ka.
Meron, meron isa.
Yun na.
Okay na yan. Ilili mo.
Wala eh. Nakabuhay-buhay.
Pag-abot nimo diri mo na imong trabaho na yun.
Oo.
Bag-o ra ka ni balhin.
Ha?
Bag-o ra ka ni ani diri.
Bago pa lang. Mayo. Mayo ko niabot dito. Dito yung pamilya ko eh. Datihan na ako rito.
Ah. Asa may trabaho mo diri sa una?
Ah, dito? Hardware din. Tayo na lang yun. Pandemya, bumalik ulit ako. Diyan lang yung bahay namin.
Disiplina.
Saan ba kayo? Kailangan. Ba? <laughs>